Ano ang cross-cultural communication? Ang komunikasyong cross-kultural ay nagsasangkot ng pag-unawa sa pagkakatulad at pagkakaiba ng mga tao mula sa iba't ibang kultura at mga grupo upang mas maiparating ang impormasyon at makipag-ugnayan sa kanila. Ang ganitong uri ng verbal at non-verbal na komunikasyon ay mahalaga habang ang mga negosyo at nakatuon sa pagtaas ng pagkakaiba-iba sa lugar ng trabaho. Ang komunikasyong cross-kultural ay hindi lamang para sa mga taong nasa posisyon sa pamahalaan. Dapat matutunan ng bawat indibidwal sa loob ng isang organisasyon ang mga pangunahing kasanayan na kailangan upang mapabuti ang kanilang mga kasanayan sa komunikasyon, lalo na kapag nagtatrabaho sa mga taong maaring hindi magkapareho ng pananaw o background. Ang komunikasyong cross-kultural ay partikular na mahalaga para sa mga migranteng manggagawa para sa ilang pangunahing dahilan. Una, pinapabuti ang pagsasama-sama sa lugar ng trabaho. Ang epektibong komunikasyong cross-kultural ay tumutulong sa mga migranteng manggagawa na makisama sa lugar ng trabaho sa pamamagitan ng pag-unawa at pagsunod sa mga lokal na kaugalian, inaasahan at mga estilo ng komunikasyon. Pinapadali nito ang mas maayos na pakikipag-ugnayan sa mga kasamahan at supervisor. Pinapahusay ang pagganap ng trabaho at mga oportunidad. Ang malinaw na komunikasyon ay binabawasan ang mga hindi pagkakaunawa at mga pagkakamali na nagpapahusay sa pagganap ng trabaho. Nagbubukas din ito ng mga pagkakataon para sa mga pagsulong sa karera dahil mas maipapakita ng mga migranteng manggagawa ang kanilang mga kasanayan at kakayahan. Nagtataguyod ng kaligtasan at pagsunod. Ang pag-unawa at wastong pagbibigay kahulugan sa mga protokol ng kaligtasan at mga regulasyon sa lugar ng trabaho ay mahalaga. Tinitiyak ng epektibong komunikasyon na sinusunod ng mga migranteng manggagawa ang mga alituntuning ito, na binabawasan ang panganib ng mga aksidente at mga legal na issue. Binabawasan ang mga conflict.
Ang mga kasanayan sa komunikasyong cross-kultural ay nakakatulong sa pagkakakilala patungo sa mga potensyal na pinagmumulan ng salungatan. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga pagkakaiba sa kultura at pakikipag-usap ng may paggalang, ang mga migranteng manggagawa at kanilang mga kasamahan ay maaaring maiwasan at malutasan ang mga hindi pagkakaunawaan nang maayos. Pinapalakas ang pagsasama-sama ng komunidad. Sa kabila ng lugar ng trabaho, ang epektibong komunikasyong cross-kultural ay tumutulong sa mga migranteng manggagawa sa pagsasama sa mas malawak na komunidad. Nakakatulong ito sa kanila na bumuo ng mga relasyon, lumahok ng mga lokal na aktibidad at mag-ambag ng positibo sa lipunan. Kultura ng Canada na makakatulong sa mga migranteng manggagawa na mabisang pakikipagkomunikasyon, narito ang ilang mga dapat at hindi dapat gawin. Social etiquette. Ang mga Canadian ay karaniwang magalang at palakaibigan, at may ilang mga panlipunang kaugalian na dapat tandaan kapag nakikipag-ugnayan sa kanila. Ang mga unang pagkikita ay karaniwang nakikipagkamay sila at hindi pagyakap o paghalik. Pinahahalagaan ng mga Canadians ang maliliit na chat at privacy. Magalang din sila sa oras para sa mga appointment at mga sosyal na okasyon. Komunikasyon. Hindi gaanong nagsasalita ng masama ang mga Canadian. Ang paggamit ng hindi magandang mga salita ay itinuturing na hindi naaangkop, habang ang pagpapanatili ng eye contact kapag nagsasalita ay isang tanda ng respeto. Ang pag-abala o pakikipag-usap tungkol sa iba ay hindi magandang gawain para sa kanila, kaya hintayin ang iyong turn para magsalita. Ang mga Canadian ay mayroon ding kakaibang sense of humor. Kultura sa trabaho. Sineseryoso ng mga Canadian ang kanilang kultura sa trabaho at ang pagsunod sa mga propesyonal na pamantayan at etika ay mahalaga. Ang pagiging nasa oras at pagiging propesyonal ay inaasahan, ngunit ang tsismis at kawalang-galang ay hindi. Ang pagbibihis ng konserbatibo sa lugar ng trabaho ay karaniwan at ang pagtutulungan ng pangkat ay lubos na pinapahalagahan.
Multikulturalismo. Ang Canada ay isang magkakaibang multikultural na bansa na pinahahalagahan ang pagtanggap at pagsasama-sama. Ipinagdiriwang ang pagkakaiba-iba ng kultura at ipinagmamalaki ng mga Canadian ang kanilang natatanging pagkakakilanlan. Mahalagang igalang at pahalagaan ang iba't ibang kultura at tradisyon na bumubuo sa lipunan ng Canada. Mga hadlang sa wika at kultura. Maraming mapagkukunan ang magagamit upang matulungan kang matuto ng Ingles o Pranses at umangkop sa kultura ng Canada. Sa pamamagitan ng pagsasama sa klase ng mga wika at mga kaganapang pangkultura, malalampasan mo ang mga hadlang na ito at maging mas pinagsama sa lipunan ng Canada. Konklusyon: ang komunikasyong cross-kultural ay napakahalaga para sa mga migranteng manggagawa dahil pinahuhusay nito ang integrasyon sa lugar ng trabaho, pagganap ng trabaho, kalusugan sa isip, pag-access sa mga serbisyo, kaligtasan at pangkalahatang pagkakaisa ng komunidad. Sana ay natuto ka sa workshop na ito. Salamat sa panonood.